Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala pa akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga uh, baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. Pagkaloob ko at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang, at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong niga po sa hirap ng buhay. At ito'y ay may malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at magkakaloob sa iyo, sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po muna kay Erlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Arroyola from Bicol, Ryan Nabisti, Unix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, J J Nunono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Charita Palma, Alicia Apple, uh, Paituin, Ambrosio Magalpok, Loretta C., Arting Camacho, Maricel Placido, Ilipimia Felipe, Elma A.
Uh, Triple E commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nugget, Jilan Jik Bulbay, Lucino Borja Inerpic, Kutya Hunters, Nathan Bert commented, Mylene comment, uh, Dumampo, Ali Mercadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Tak Joaquin, Yuti Takkan, Sa Inday Sali, Coco Jin, Celia Cruz, Mike Jam, P B Purok, Danny Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Roel Linoso, Marvin T V, Coldod T V, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Shani, Alin Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, E D C commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka Caralipio, uh, Sim Gamer sixty-nine, G C Mae, Galvez Yunomo Estrada commented. At sa hindi ko po nabanggit po, shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay ang isi-share ko po sa inyo upang hindi maligaw ng mga elemento sa pagtu patutunguhan ng Pangasinan. Kung halimbawa po ay sa ating pupuntahan para hindi po tayo maligaw, nais po ba ninyong hindi kayo maligaw ng mga elemento sa inyong paroroonan o uuwian? Kung ganun ay banggitin po lamang ninyo ang orasyong para sa uh, para lubos po kayong po ang bisa nito ay sigurado na debosyonan araw-araw, bakod, balabal, pundo, poder. Kung nagde-devotion po kayo, maganda po ito, uh, isunod nyo na lang po araw-araw. Kung wala pa po kayong bakod poder, pwede rin po magdasal po ng Ama Namin, uh, uh, Panginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Yun po ang pinakapoder po ninyo. Maganda po talaga kung may nagpupuder ka po para isunod nyo lang po yung orasyon po. Sa mga baguhan po, kung gusto niyo po, nais po niyong mag-aral ng spiritual po, ay kailangan po mag uh, puder po kayo para kung sakaling mga gamot po kayo ay hindi po kayo mabalikan ng uh, yung ginagamot po nyo, hindi lilipat po yung sakit niya kung spiritual ang sakit niya. Maganda po yun talaga kung may bakod, balabal, pundo, poder kayo.
Pero kung di po kayo pa nangagamot, pwede po kayo magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. At isunod po yung orasyon. Uh, dasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming kasalanan, tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, ng kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Isunod po yung orasyon nine times po. Salin sa isip lamang po nine times, i po sa dibdib ng pakrus. Sigurado makakauwi ka sa iyong papupuntahan. Narito pang orasyon. Alham Ramal Alsalham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Alham Ramal Asalham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Alham Ramal Alsa Alsa Alsamham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Alham Ramal Alsamham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Alham Ramal Alsam Alsal Alsalham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Alham Ramal Alsamham Salbami Satur Aripo Tinit Pilarutas. Nine times usalin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib pakrus. At siguradong mapa, makakauwi kayo sa inyong, pa, pa, inyong papupuntahan po. Hmm. Kung sakasakaling po na kwan po kayo ay na, nakapunta kayo sa ibang lugar po na hindi nyo po lubos kilala kung saan lugar yun, at bago pa kayo lang doon dayo, kaya sa probinsya, pag ganoon po ay uh, dapat po ay pakaingatan.